Naiinis ako, nasisira ang araw ko. Oh, ang puso ko'y nagdurugo para sihip ang dibdib ko. Sama ko kikita o makakatabi tayo. Uwaw, hindi naman tayong dalawa. Palagi na lang pagsasasalo siya. Dapat hindi na ako masaya sa'yo dahil naiinis ako, nasisira ang araw ko. Oh, ang puso ko'y nagdurugo para sisip ang dibdib ko. Sama ko kikita, oh, makakatabi tayo. Uwa, uwa, hindi naman tayong dalawa. Palagi na na pagsasatututa siya. Dapat hindi na ako nagsasaraya tayo. Ay hindi naman akong dalawa. Palagi na nang pagsasatuta siya. Dapat hindi na ako masaya sa'yo. Dapat hindi na tayong dalawa. Palagi na lang ikaw nagsisasalo siya. Pagila!